Grace, base sa inyong mga nakalap na impormasyon, ano na yung kasalukuyang sitwasyon ngayon dyan sa Batanes?
Yes, Aga, nagsitumbahan nga ang mga puno at poste sa bayan ng Ivana, Batanes ngayong Lunes ng umaga, September 30, bunsod nga ng malakas na bugso ng hangin na sinabayan pa ng malakas na pag-ulan dahil sa Bagyong Julian. Ayon kay Dan S. Dicol, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head ng Batanes, kasalukuyang binabayo ng malakas na hangin at ulan ang Batanes Island. Hirap din sa komunikasyon ang mga residente doon dahil sa ilang linya ng kuryente ay nasira, maging ang mga poste ng kuryente ay nagsitumbahan dahil sa hagupit nitong Bagyong Julian. Samantala, sa Cagayan Province naman, umabot na sa 828 individual na mula sa 284 na pamilya ang inilikas sa probinsya ng Cagayan dahil sa epekto ng bagyo. Sa monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kaninang umaga bandang alas 6 ngayong araw ng Lunes, 6 na bayan ang nagsagawa ng preemptive evacuation kabilang ang Santa Praxedes, Gattaran, Calayan, Pamplona, Gonzaga at Santa Ana dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan na dulot ng bagyo. Mula sa nasabing bilang, 116 na pamilya na may 357 individual ang nasa labas ng evacuation center, habang 172 na pamilya naman na binubuo ng 482 individual ang nasa iba't ibang evacuation area. Sa ngayon, nananatiling naka-red alert status ang PDRRM Council at naka-standby rin ang lahat ng kanilang personnel. Samantala, sa Cordillera Administrative Region naman, ilang mga kalsada rin sa Cordillera ang isinara sa mga motorista dahil sa naitalang mga pagguho ng lupa. Sa Apayao Province, sarado ang Apayao Ilocos Norte Road dahil sa pag-apaw ng tubig sa bahagi ng Detour Road. Maging ang Apayao Ilocos Norte Road, Tanglayan, Calanasan, Apayao. Ang Claveria, Calanasan, Cabugao Road dahil naman sa soil collapse. Sa Abra Province, sarado rin sa mga motorista ang Abra Ilocos Norte dahil sa pagguho ng lupa. Sa ngayon, dito naman sa Baguio City ay nakakaranas pa rin tayo ng malakas na bugso ng hangin na may kasamang ulan dito sa Baguio City. Yan muna ang balita. Balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Grace Doctolero.